Ayan yung 3-story building na pabahay ng gobyerno na under DHSUD. Oh. Zoom natin. Nasa highway tayo. So, kitang-kita na siya dito. Nakikita na ba yan, oh? Ganyan sa kalapit dito sa highway. At balik natin dito sa highway. Ayan, oh. So, paunti-unti, ito na yung highway. Kaya kung maglalagay ng daan dyan, papunta dito sa highway, eh napakalapit na. Ayan, ito na, highway na to. Diba? Ayan, dami mga, oh, grabe. <laughs> Dami mga rider kasi lusot na to papuntang Kaybiang, papuntang Nasugbu. Sa lahat, lusot-lusot. So ayan yung lugar. Ito yung highway. Kaya kapag ka gumawa ng kalsada dito, napakalapit na niyan. Pero kung dadaan din tayo doon sa daanan, sa may Malainen Bago na kanto, eh malapit din yan. So abangan nyo ko para makita nyo. Pakiwari ko, lalagyan ng kalsada kasi yun, oh, meron ng tinatabunan, oh. Zoom nga natin. Sana ba nakikita nyo ba? Ayan dyan, oh. Ayan, oh. Tinatabunan na, oh. Tingin ko parang tatabunan talaga yung lugar na yan papunta dito sa highway. Pagka tinabunan nyo, nako, napakalapit nyo sa highway talaga. Kung sino man yung marirelocate dyan. Ayan kasi, oh, ito yung lugar. Okay, ito na yung kanto. Ayan, Flying V. Papasok tayo dito. Papunta doon sa Kabayan. Malalaman natin kapag nilakad natin ilang minuto yung magiging lakad natin para makarating tayo dun sa ano. Uy, dahil paninda, mani. Ayos ah. Balik tayo. Kasi sasakyan ng ano. So ayun yung two-story na pabahay. Doon tayo galing. Kapalandra. Sasakyan. Diyos mio. Ito na yung Barangay Road. Yan, pinasukan natin to. So, start tayo ng video sa mismong National Road. Kung lalakarin nyo, medyo kaya naman. Pero baka nalalayuan kayo, pwede kayo mag-tricycle. Kaso nga lang, 25 pesos. Papunta dun sa may kanto sa Flying V.
Kita nyo kung gaano kabisi na yung kalsada na to. So, hindi na nawawalan ng mga tricycle na dumadaan, motor. May transportation kasi yan dito. Kaya talagang makikita <laughs> natin. Walang jeep dito sa bayan ng Naic. Kung meron man mga long trip, so meron talaga silang terminal na dapat doon ka na sumakay. Kaso nga lang, biyaheng 13 yon. At ewan ko kung merong biyaheng Ternate. Basta yun. Pero sa lahat dito sa buong Naic, sa bayan ng Naic walang jeep. So tricycle. Yung mga transportation na yan, oh. Naka-color code yan, oh. So dito sa lugar na to, ilang ano yan? Parang tatlo na kulay. Ay, yung kulay blue, isang kulay dilaw, saka kulay orange. May establishmento na rin ng Dali. Actually, ang dami ng Dali din dito. Dalawa na Dali dito. Ayan, oh. Kaya kung mag-grocery kayo, malapit na Dali. Kung medyo mga pang-ulam, mga baboy, manok, kung ano pa man, punta kayo palengke. So, ang pamasahe siguro 30 o 35. Sa bayan na mismo yun. O, nakakailang minuto na tayo na naglalakad? 3 minutes na. Malapit na tayo. Mga 3 minutes lang pala, oh. 3 to 4 minutes siguro. Baka nasa tapat na tayo. Tapat pa lang. Pero iano ko rin sa inyo yung ano, kung saan talaga yung entrance nung pabahay ng gobyerno na yon. Na tatlong palapag na itinatayo dito sa bayan ng Naic. Ay, buti na lang umalis yung sasakyan na yun, no? Niisip ko kung saan tayo dadaan eh. Kung sa kaliwa ba o sa kanan, lumipat lang pala. Walang hiya. So, ayaw kong dumaan sa kaliwa kasi <laughs> daanan ng mga sasakyan yan. Dito na tayo sa kanan niya. Ewan ko sa'yo, mamang driver. Ayan, nakalusot na tayo sa kanya. Marami rin nga palang mga religious group, no? Na katulad nito. Ayan, oh. Oy, kita na dito, yun na yung pabahay, oh. Pagka dito, ang lapit, tatawarin mo na. Ayan lang, oh.
Ayan o, punta tayo dito. Dito kitang-kita na yan oh. Dami na nito. Dati tatlo lang yan. Ngayon parang lima na, anim na ata oh. Ayun oh. Kita nyo ba? So itong lote na to, ang sabi, pagtatayo ng hospital ng tumatakbong mayor dito sa bayan ng Naic. So sana, pagkatotoo, diba? At yun yung pabahay na yun. Lapit. Tapos, balik na tayo dito. So ayan, simbahan ng Church Glorious King. Church of Jesus, the Glorious King. So maraming ganyan dito kasi oh, mga tawag dito, Catholic din naman sila. 5 minutes na tayo naglalakad. Baka naiinip na kayo <laughs> makarating tayo. Ay, may music. Politiko. Ay. Asusi Resort. Ito yan siya. Oh. So, swimming pool. O, dito naman tayo sa kabilang side. Ayan, oh. Ayan siya. Sana dumating ang araw, mapasok na natin yan. Gawa tayo paraan. Kunti na lang, matatapos na talaga. Kaya yung mga beneficiary dyan, kita-kits na lang tayo pagka nandito na kayo. Ayan, no? So, nandoon yung entrance niyan sa kabila. Hanggang tanaw, yan yung lote, no? Tinatabunan na rin siya. Malapad na rin. Tapos, siguro, baka by next year o bago matapos ang taon na ma-relocate kayo dyan. Diba? Tatlong palapag. Sana makita natin pagdating ng araw. Gawa tayo paraan talaga na mapasok natin yan, mabidyohan natin sa mismo ng malapitan na actual pati yung mga room ng pabahay na yan. Okay, doon na ulit tayo. Ayan, diretso na ulit tayo. Parang nakalimang minuto na tayong lakad. <laughs> At pakikita ko sa inyo yung talagang pasukan dito, yung entrance nito. So, tingnan natin mula riyan, mula rito, kung ilang minuto pa.
Yung motor ah. Brand new. Marami naman hardware na rin dito. Uy, luko-luko. Tagilid na tayo eh. Hinagingan pa tayo. Bihira. Event place pala yun. So ayan, kita rin dito. Kasi naman bakit? Dito tayo sa dumaan dito sa lugar na to. Dito tayo dumadaan sa may bike lane eh. Pero hinahagingan pa rin tayo ng mga ano. Ayan dito sa kabila oh. Mapuno rito sa side, sa banda na to. Mapuno. Oo. O, magdadalawang minuto na naman ulit tayo na naglalakad. Pero pwede ka naman dumaan dito, lumusot na rito, papunta dyan. <laughs> O pwede ka na. Pero siyempre, eh, private yan. Tsaka baka lalagyan din yan ng ano, tawag dito, harang. Sana makagawa tayo ng paraan na makapasok tayo, makapag-video talaga tayo sa loob niyan. Kapalan ko nga yung mukha ko na. Diba? Makapag video tayo. Ay, rinig nyo yung sounds? Ang politiko kasi. Busy na sila. 8 days to go. Magkakaalaman na. Tulad dito, inoccupy na nito yung kalsada. Dito tayo dadaan sa kaliwa.
Ayan, malapit na tayo. So naka 3 minutes na ulit tayo. Ayan na yung entrance, oh. Ayan na, oh. Ayan na siya, oh. Ayan yung kalsada na yan dyan. So, papunta riyan. Sige. Kapalan natin na minsan yung mukha natin para mapasok natin yung lugar na yan. Makapag-video tayo sa loob at maipakita ko sa inyo na ng mas maayos. Magkaroon talaga kayo ng idea. Pero sabi malaki naman daw yung loob niya, parang dalawang kwarto. Dalawang kwarto siya. Malalaman natin yan kung totoo o hindi. So dahil so 4 minutes na o magpa 5 minutes na rin. Parang magmula doon sa famous Flying V papasok dito eh, mga kulang-kulang 9 minutes yung magiging lakad. Okay, so ito na yung main entrance talaga. Ito na yung lugar. Kaya kikita nyo parang may crossing. So sa kabila kasi yan, papunta sa NHA housing yan, Malainen Park Residence. Tapos yung ito na, itong kabila na to, ito na yung papunta doon sa Under DHSUD. Ayan to, kalsada na yan. Papunta ng Under DHSUD, doon na sa pabahay yung tatlong palapag. Ito na yung entrance mismo. Diba? Tapos, ayun, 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 ayun na. So yun yung update natin sa tawag dito, sa tatlong palapag na pabahay ng gobyerno na ipinapatayo dito sa Naic, Cavite. So sana pagdating ng araw, ma-close in na natin <laughs> siyang makita. Ngayon, patanaw-tanaw pa lang tayo. So, documentation, magmula dun sa National Road, papasok, kapag kanilakad, gaano katagal, tapos, at ano na itsura niya. Pero ngayon, nakikita natin na halos patapos na. Diba? Kaya may lilipat na talaga kayo. Kunti na lang. Ayun yung isa sa na nakikita natin.
Parang ano bang balita sa inyo? Ilang buwan na lang ba kayo dyan sa tinitirhan ninyo bago kayo malipat? Okay? So yun lang yung, hanggang dito na lang muna yung video natin. Abangan nyo na lang kung makakapalan ko na yung mukha ko na <laughs> makapasok tayo doon. Maraming salamat sa inyo sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Go na tayo.